Andito kami sa Neapolitan Park. Daming tao, daming mga paninda, daming sasakyan, daming nagja-jogging, daming nagbabike. Siyempre kasama ko ang aking mga baby dogs. Sayla! Sebi! Sayla Jane! Yes, yan. Kasama ko ang aking mga anak. Ayan, dami-daming tao guys. Presko. Ayan, malapit lang to sa amin. Kaya ayan, ayan yung S M Fairview guys. Ayan, ang lapit lang dito talaga. Katabi lang. So ayan, marami nagja-jogging, naglalaro, nagtambay, nagkain, nagbabike. Ayan, park kasi to. Tapos open space, so open for public. Ayan, so ang hangin, presko. Mga baby, Sebi, Sebi, and then Sayla, mga anakis ko.
Hey guys, itong malaking building na nakikita nyo ay isang hotel at syempre isang condominium. At ayan ga guys, maraming nagbabike dyan, maumaga at saka sa hapon. At marami ding nagja-jogging, marami ding mga alagang mga hayop ang dinadala dito guys. At syempre sangkatutak ang tao. Pag merong mga tao, syempre maraming mga paninda dito guys. Iba-ibang paninda, may pagkain, damit, at kung ano-ano pang mga souvenir, at uh, mga gamit sa mga pagbabike.
Lakad na lakad, walk. Mm-mm-mm-mm.
At napakadami ding sasakyan guys, may mga motor.
Sebi, Sayla.
Ayan o, oh, kita nyo yan guys. Sobrang chill na chill. Pag umaga, sangkatutak ang tao. Ganon din sa hapon. Pag medyo tanghali, medyo mainit kasi, kaya wala masyadong tao. Ayan, kaya malapit lang ito sa amin guys. Malawak siya. Pwede kang mag-walking, mag-jogging, mag-bike, tumambay, kumain, makipagtsikahan, mag-bonding, mag-picnic. Ayan. Eto, silip ang aking mga baby dogs. Siyempre kasama ko si Zyla at saka si Sevi, ang aking mga anak.
Mm, no?
At uh, siyempre, karga-karga ko sila. Ayan, mahalaga talaga yan sila sa akin guys. Yan po, yan lang po nagpapaligaya sa akin sa ngayon. At syempre si Ate Ashley. At uh, yes po, ayan po. Ang ganda ng sunset guys. Nakita nyo ba yan? Oh, di ba? Parang akala mo kung nasa Boracay tayo.
Walking na tayo.
Pero ang ganda actually. Ayan, napakadaming tao guys. Ang saya-saya lang at mahangin guys ha, in fairness. Kasi napakainit sa bahay.
Let's go walk.
Kaya ayan, weekend ngayon. Kaya pinasyal ko yung aking mga anak.
At nag-enjoy naman sila guys. Madaming uh, silang na-met na mga aso at mga tao. Ayan, ganyan. Kailangan kasi natin i-socialize din yung ating mga baby dogs. Kasi para naman hindi sila yung matatakot sa tao. At the same time, marunong sila makibagay, makibanding, at syempre exercise na rin. At uh, happy-happy kasi kailangan din nila magpasyal.